Habang patuloy ang pag-atake ng mga puwersa ng Rusya sa Pokrovsk, malinaw na ang kanilang estratehiya. Hindi opsyon ang direktang pag-atake sa mahalagang lungsod dahil matibay ang depensa ng Ukraine. Inuuna ng Rusya ang pagsakop sa mga pamayanan at lungsod sa paligid ng Pokrovsk para mapalibutan ito at magbigay daan sa pag-atake mula sa lahat ng panig. Isa ang Dobropilia sa mga lungsod na iyon. At ilang araw lang ang nakalipas, mataas ang kumpiyansa ng Rusya dahil sa mga naiulat na pag-usad malapit sa Dobropilia. Mabilis namang nagbago ang sitwasyon sa labanan sa Ukraine. Sinabi ng Rusya na nakuha nila ang mga baryong malapit sa lungsod pero hindi ang Dobropilia. Pagkatapos, naglunsad ang Ukraine ng mga kontra-atake na pumigil sa mga tagumpay ng Rusya sa lugar na iyon. Una, balikan muna natin ang ika-13 ng Agosto. Iniulat ng Moscow Times na sumusulong ang Rusya patungong Dobropilia sa silangang Ukraine, malapit sa target ni Putin na Pokrovsk. Wala pa raw Ruso sa Dobropilia ayon sa ulat. Nakuha nila ang dalawang kalapit na baryo, kaya nanganganib ang dating lungsod ng minahan ng uling at maaaring gawing base para sa pag-atake sa Pokrovsk. Ipinagmalaki ng Ministry ng Depensa ng Rusya ang resulta ng kanilang militar at naglabas ng pahayag. Ang mga pamayanan ng Suvorovo at Nikonarivka sa Donetsk People's Republic ay napalaya na. Ito ay tagumpay para sa Rusya at nagpapalakas sa kanilang propaganda ang paggamit ng napalaya. Ang Donetsk ay lagi ng bahagi ng Rusya. Ang Nikonarivka ng Rusya ay tinatawag na Zapovidne sa Ukraine. Ang mga puwersa ni Vladimir Putin ay hindi pa nasa Dobropilia. Kumakatok na sila sa pintuan sa pagsakop ng dalawang baryong 9 na milya lang mula sa lungsod. Sa mabilis na pag-usad, umabot sa 62 milya ang inabante ng mga sundalo sa ilang bahagi ng Donetsk sa loob ng ilang araw. Maaring mukhang malayo ang 9 na milya, pero dahil sa paglusob ng Rusya, malinaw na nanganganib ang Dobropilia. Noong Agosto 12, ayon sa Moscow Times at Institute for the Study of War, nakuha ng Rusya ang pinakamalaking tagumpay sa labanan sa mahigit isang taon. Malaki ang posibilidad na sinusubukan nilang ulitin ang ginawa nilang taktika. Napilitan ang mga puwersa ng Ukraine na magmadali. Ayon sa Long War Journal, layunin nitong pigilan ang mga puwersang Ruso na pumasok sa Dobropilia. Noong Agosto 13, tinawag ng Ukraine ang Azov Brigade, isa sa pinakamabangis at minsan ay brutal na unit ng Special Forces ng bansa. Tungkulin nilang pigilan ang puwersang Ruso sa Pokrovsk, kaya prioridad nila ang depensa ng Dobropilia. Nag-anunsyo sa X ang Azov Brigade ng kanilang deployment. Kamakailan, ang unang Corps Azov ng National Guard ng Ukraine ang naging responsable sa depensa ng sektor ng Pokrovsk, ayon sa brigada. Mananatiling komplikado at pabago-bago ang sitwasyon. Sinusubukan ng kalaban na sumulong sa direksyong ito kapalit ng malalaking pagkalugi sa kanilang mga tauhan at kagamitan. Ang mga unit sa loob ng corps ay nagplano at nagsagawa ng mga aksyon upang harangin ang mga puwersa ng kalaban sa lugar. Ang impormasyon tungkol sa mga resulta ay ibibigay sa susunod. Hindi gaanong marami ang isiniwalat sa pahayag na iyon, maliban sa katotohanang dumating na ang Azov Brigade. Iyon talaga ang layunin. Babala ito sa Rusya na paparating na ang elite na puwersa ng Ukraine para lutasin ang issue sa Dobropilia. Aabutin pa rin ng oras ang pag-aayos ng depensa. Dapat makipag-ugnayan ang Azov Brigade sa mga unit na lumalaban sa depensa ng Pokrovsk at mga karatig na rehiyon. Bukod pa rito, patuloy pa ring sumusugod ang Russia. May mga grupo ng kanilang mga sundalo na nakapasok na sa ilang mga baryo sa puntong ito at halos makamit na nila ang isang matalim ngunit makitid na tagumpay papasok mismo sa Pokrovsk. Critical ang sitwasyon kaya kailangan ng buong atensyon ng Azov Brigade at mga kasamahan nila. Kinailangang maghintay ang Dobropilia kaya sinamantala ito ng Russia sa pagkaantala ng depensa. Noong Agosto 18 iniulat ng Pravda ang mga pag-atake sa Dobropilia at Konstantinivka. May mga sibilyan na namamatay. Iniulat ng Pravda na ang mga pag-atakeng ito ay pumatay ng 4 na tao, nasugatan ang 7 pa, at nagdulot ng pinsala sa ilang mga tirahan, pati na rin sa isang tindahan at isang kainan. Maaaring maliit lang ang pag-atakeng ito. Gayunpaman, senyales din ito na malapit na ang mga puwersa ng Rusya sa isang lungsod na hindi kayang isuko ng Ukraine. Hiniling ng opisina ng taga-usig ng Donetsk Oblast ang impormasyon mula sa Telegram. Noong Agosto 18, 2025 binomba ng mga mananakop ang Dobropilia gamit ang Fabi 250 na may UMPK module. Ayon sa ulat, dahil sa pag-atake sa kalsada, isang babae ang namatay at tatlong lalaking edad 26, 31, at 74 ay nasugatan. Ang mga biktima ay na-diagnose na may mga sugat mula sa pagsabog ng mina, mga bali ng buto, at mga sugat mula sa shrapnel. Ibinahagi rin sa post ang mga larawan ng malabong katawan ng mga biktima ng bagong pag-atake ng Russia sa mga sibilyan ng Ukraine. Nakababahala ang paggamit ng 50 aerial bomb, 250 sa mga pag-atake. Ang mga 550 libra na bala mula pa noong panahon ng Soviet ay napakalakas at ginagawa na itong mga glide bomb ng Russia dahil sa UMPK kits. Kaya nilang umatake sa malalayong bayan at lungsod ng Ukraine. Maaari rin itong ihulog sa orihinal nitong anyo sa pamamagitan ng pagpapalipad ng mga bomber ng direkta sa ibabaw ng kanilang mga target. Sa Dobropilia, Agosto 18 kinumpirma ng Donetsk Oblast Prosecutor na FAB 250 na may UMPK glide kit ito. Ipinapakita ng pagbagsak ng bomba na kumpiyansa na ang Russia Mag-airstrike sa Dobropilia kahit walang takot sa air defenses ng Ukraine. Hindi na lang kumakatok ang Russia sa Dobropilia. Binabayo na nito ang pintuan at malapit ng mabasag. Pero para saan ito? Bakit mahalaga ang Dobropilia sa militar ng Russia? Hindi naman talaga ito isang taktikal na mahalagang lungsod, lalo na kung titingnan sa mas malawak na konteksto ng digmaan sa Ukraine. Mga 48 milya ito mula sa Donetsk at hindi rin malaking pamayanan. Bago ang malawakang pananakop ni Putin, tinatayang 28,000 lang ang nakatira rito. Mga 5,000 sa mga taong iyon ang umalis pagsapit ng 2025. Gayunpaman, ilang beses na itong tinamaan ng Russia noon. Ngunit palaging mula sa malayo at walang kasunod na pagsakop ng mga tropang panlupa. Noong Hunyo 2014 sa unang agresyon ng Russia laban sa Ukraine, unang pinaputukan ng Russia ang Dobropilia gamit ang multiple launch rocket system na ikinamatay ng isang sibilyan. Noong Hulyo, isang buwan bago sinakop ng Russia ang lungsod, nagpakawala rin ng Russia ng isang airstrike sa isa sa mga shopping center ng Dobropilia gamit ang isang fab bomb. Dalawang namatay at ilan ang nasugatan sa pag-atake. Noon, ang Dobropilia ay mahigit 9 na milya mula sa frontline. Noong Agosto 18, halos narating na ng frontline ang lugar, ngunit magkakahiwalay pa rin ang mga naunang pag-atake. Nagpadala ang mga puwersa ng Russia ng mga JAB sa lungsod upang ipakita na nasa radar ito ni Putin at malamang na atakihin rin kalaunan. Hanggang ngayon, hindi pa rin itinuturing mahalaga ang Dobropilia. Nagbago ito nang simulan ng Russia ang estratehiya ng pag-ikot sa Pokrovsk na nabanggit natin kanina. Biglang naging mas mahalaga ang Dobropilia. Kapag nasakop ito, maaari itong magsilbing panimulang lugar para sa mga pag-atake laban sa Pokrovsk. Maaaring simula ito ng pagsalakay sa lungsod na tingin ng Russia ay humihina. Pagpasok ng Russia sa Pokrovsk, bumagsak ang 50 aerial bomb, 250 sa Dobropilia. Sa katunayan, nakapasok na ito at pagkatapos ay napaalis ng Azov Brigade at ng ilang iba pang unit pagsapit ng Agosto 18. Malalaman mo ito kapag napanood mo ang video namin tungkol sa Azov Brigade noong Agosto. Ang mapaalis sa Pokrovsk ay hindi nangangahulugan na umalis na ang mga puwersa ng Russia. Muli nilang itinutuon ang pansin sa estratehiyang pag-iikot at ginawang target ang Dobropilia sa mga atake. Dahil dito, umabot tayo sa Agosto 19 at sa laban ng mga Ukrainian. Iniulat ng Euromaidan Press na mas lumala pa ang sitwasyon sa petsang iyon para sa Dobropilia.
Nasakop ng Rusya ang baryo ng Doroshnya sa timog kanluran ng Dobropilia. Tila sinusubukan ng mga puwersa ng Rusya ang panibagong pag-ikot sa loob ng dati ng pag-ikot. Una, palibutan at sakupin ang Dobropilia. Pagkatapos ay gamitin ito para tapusin ang pag-ikot at pag-iisa ng Pokrovsk. Nagsimula na ang paglusot at sinusubukan ito ng Rusya. Gayunpaman, hindi inisip ng mga puwersa ni Putin ang posibilidad na maaaring magsagawa ng kontra-atake ang Ukraine. Nagsisimula ng bumagsak ang base ng pagsalakay ng Rusya sa Pokrovsk dahil sa Azov Brigade at mga tagapagtanggol ng lungsod. Noong kalagitnaan ng Agosto, nakatuon ang puwersa ng Ukraine sa Dobropilia para putulin ang base ng paglusob ng Rusya. Prioridad ang pagresolba ng problema sa pagkukulong sa Dobropilia. Ayon sa Euromaidan Press, sinabi ng tagamasid militar ng Ukraine na si Konstantin Mashovets na ginawa nga ito ng Ukraine sa pamamagitan ng pagtutok sa mga baryo ng Zapovidny at Doroshnya. Sinakop ng Russia ang dalawang baryo, pero malapit nang matapos ang kanilang pagdurusa sa ilalim ng okupasyon. Naibalik ng Ukraine ang dalawang baryo, nabawasan ang presyon sa timog silangan ng Dobropilia at napigilan ang pagpalibot ng Russia sa lungsod. Hindi doon natapos ang Ukraine. Noong Agosto 14, may lumabas na geolocated video na kinumpirma makalipas ang 4 na araw. Ipinakita nito na nahuli ng mga puwersa ng Ukraine ang isang maliit na grupo ng mga sundalong Ruso sa isang windbreak sa timog kanluran ng pamayanan ng Petrivka, na ayon sa Euromaidan Press, ay matatagpuan sa hilagang silangan ng Dobropilia. Noong Agosto 17, nabawi ng puwersa ng Ukraine ang Zoloti Kolodyas. Mas maraming sundalong Ruso ang nahuli ayon sa mga larawang kuha mula sa himpapawid sa Excess. At muling itinaas ng Ukraine ang watawat sa Zoloti Kolodyas. Ito ay naging mabigat na mga araw para sa mga puwersa ng Russia. Ilang araw lang ang nakalipas, sila ay mabilis na sumusugod papunta sa Dobropilia. Lahat ng teritoryong nabawi ng kontra-atake ng Ukraine ay mga lugar na inakala ng mga puwersa ng Russia na magagamit nila bilang panimulang punto papasok sa Dobropilia. Kumpleto na ang pag-ikot. Pagkatapos, bigla na lang, nabasag ang bilog, muling nabawi ang mga pamayanan at nadakip ang mga sundalong Ruso na nagpilit umatras. Nagsisimula ng mahirapan ang Russia. Nagbigay pa ng dagdag na detalye ang Ukraine Wire na binanggit na napansin ng Institute for the Study of War na nahihirapan ang mga puwersa ng Russia na gawing mas malawak na tagumpay ang kanilang paunang taktikal na pagpasok malapit sa Dobropilia. Kinumpirma ni Colonel Victor Tragubov, tagapagsalita ng puwersa ng Dnipro, ang tagumpay ng Ukraine. Sinabi niya na nagawang durugin ng mga puwersa ng Ukraine ang isang salient ng Russia na karaniwang isang makitid na umbok sa larangan ng labanan na nagpapakita ng pag-usad ng mga tropa sa isang partikular na lugar na tumutok sa Dobropilia Axis. Kinumpirma ng koronel na naputol na ang mga elemento ng infiltrasyon. Ang pagkawala ng salient ay posibleng ibig sabihin na hindi na kayang suplayan ng Russia ang mga puwersang dati malapit ng masakop ang Dobropilia. Mahalagang problema para sa Russia ang pagkawala ng salient na iyon.
Kahit maliit na pagpasok ay mabuti para sa Russia. Sa katunayan, bahagi ito ng pagbasag sa isang depensibong linya. Ang ideya ay ang puwersa ng Russia ay bumutas sa depensa ng Ukraine gamit ang ilang sundalong nakalusot at magtatayo ng posisyon sa nakuha nilang teritoryo. Pinapalakas ng puwersa ang depensa at inihahanda ang lugar para sa dagdag na sundalo. Dahan-dahan ngunit tiyak, lumalawak ang salyente sa bawat dagdag na talampakan ng lapad nito, na nagpapahintulot sa mas maraming sundalo na makalusot. Ang dating makitid na butas ay lumalawak at ang linya ng harapan ay nagbabago habang napapalayo pa ang mga kalaban. Kung iyon ang layunin, nabigo ang Rusya dahil naputol ng kontra-atake ng Ukranya ang suporta sa salyente ng Rusya. Walang paglawak ng butas, kundi pagsasara lamang ng agwat na nagresulta sa pagkakabuwag ng mga Rusong sumusugod malapit sa Dobropilia. Saan nagkamali ang Rusya? Bukod sa pagmamaliit sa lakas ng Ukranya na magsagawa ng kontra-atake malapit sa Dobropilia, hindi rin nakasabay sa bilis ng puwersa ng Ukranya ang Rusya. Binigyang diin ito ni Mashevets, ayon sa Euromaidan Press. Sabi niya, isa sa mga naging tugon ng Rusya sa paparating na puwersa ng Ukranya ay ang tangkaing gamitin ang ilang bahagi ng ikawalo, pinagsamang sandatahang hukbo at ika-150 Motorized Rifle Division upang iwasan ang Volodymyrivka sa silangan ng labanan. Layunin ng hakbang na palibutan ang puwersang Ukranyano na sumusugod sa unit ng Rusya ng ika-51 pinagsamang sandatahang hukbo sa pagitan ng Zapovidne at Novotoretsk, ayon sa Euromaidan Press. Gayunpaman, ilang hakbang na ang nauna ang Ukranya kaysa sa tangkang pagpalibot ng Rusya. Ang mga puwersa nito sa kanlurang bahagi ng nakausling posisyon ng Rusya ay kumikilos ng mas mabilis kaysa sa mga limitadong unit na ito. Ibig sabihin ay kayang putulin ng Ukranya ang daan ng Rusya. Ang mga sundalong nagtangkang pumalibot ay nahinto sa kanilang kinatatayuan, pati na rin ang kanilang mga sasakyan. Sa pagbaliktad ng Ukranya gamit ang sariling maniobra, napilitan ang mga Ruso malapit sa Dobropilia na sumuko. Hanggang Agosto 19, kakaunti na lang ang puwersa ng Rusya doon at humaharap sa matinding presyon. Kasama sa unang paglusob ang tropa ng ikalima, ika-110 at ika-132 ng Rusya. Ang mga motorisadong brigada ng Ripple ay naputol sa suporta at napaligiran ng mga tagapagtanggol ng Ukranya. Sila ay nakahiwalay at nakikipaglaban sa isang laban na tiyak na matatalo, dahilan upang sila ay mabasag sa matinding presyur na ipinapataw sa kanila. Madalas sabihin na ang presyur ay lumilikha ng mga diamante. Sa pagkakataong ito, mukhang ang presyur ay magdudulot ng mas maraming nasawing mga Ruso. Iniulat ng Euromaidan Press na ayon sa mga military blogger, nabawasan na ang puwersa ng Rusya. Hinahawakan nila ang 15 milyang guhit sa desperadong pagsubok na panatilihing bukas ang kanilang salient. Unti-unting lumiliit ang puwang sa paligid ng mga sundalo papalapit sa Dobropilia.
Kaya mas nagiging vulnerable sila. Ayon sa isang military blogger ng Russia, sobrang lawak ng kanilang pagsulong para sa makitid na lugar, kaya nagiging vulnerable sila sa kontra-atake. Ayon sa Euromaidan Press. Kaya malamang ay hindi na magtatagal bago natin marinig na tuluyan ng naisara ang puwang at ligtas na muli ang Dobropilia. Kahit pansamantala lang, nagpakita ng lakas ang Ukraine nang akalain ng Russia na makukuha na nila ang mahalagang teritoryo. Kaya ngayon, napapaisip tayo kung ano ang susunod sa Dobropilia at sa gitna ng tangkang pagsakop ng Russia sa Pokrovsk. Hindi pwedeng magpakakampante ang Ukraine. Matapos mabigo sa Dobropilia, muling tinutukan ng Russia ang ibang teritoryo gaya ng Radinska, Lying, Timog Silangan ng Dobropilia at Hilaga ng Pokrovsk. Target na ng Russia ang pamayanang ito mula Agosto 14. Ayon yan sa CensorNet na sumasaklaw sa ulat ng OSGT Dnipro na nagsasabing nakatuon ang kalaban sa pagsakop sa Radinska. Sa nakalipas na 24 na oras, nagsagawa ito ng hindi bababa sa 7 bigong pag-atake. Pinipigilan ng depensa ang opensiba at winawasak ang mas malalakas na kalaban. Kaya hindi bumabagal ang Rusya, gumagalaw lang ito sa iba't ibang direksyon sa pagtatangkang makumpleto ang pag-ikot sa Pokrovsk. Kontrolado na ng Ukraine ang Dobropilia, kaya sinusubukan ng Rusya maghanap ng ibang daan papasok sa lungsod na nais nilang sakupin, kahit mahusay itong ipinagtatanggol ng Ukraine. Posibleng lumipat ang mga puwersa ng Ukraine mula Dobropilia upang harapin ang bagong pag-atake ng Rusya. Iyan ay taktikal na usapin na Ukraine lang makakasagot. Pagkatapos ng lahat, ang mga sundalong aalis sa lungsod na kasalukuyang binabawi ay maaring magdulot ng muling pagiging vulnerable nito. Kung hindi masuportahan ang mga tagapagtanggol sa Radinsky, maaaring mapasok ang lugar at lumala ang issue. Patuloy na gustong itanong ng Rusya ang ganitong mga uri ng tanong sa Ukranya habang sinusubukan nitong panatilihin ang pressure na inilalagay nito sa Pokrovsk. Sa Pokrovsk. Hindi tiyak ang susunod para sa logistical na sentro ng Ukranya na ginagamit mula simula ng pananakop ni Putin para mapanatili ang supply ng tropa sa Donbass. Nabanggit natin na nakapasok na ang Rusya sa lungsod noong Agosto, pero agad din silang umatras. Ginawa ni Putin na isa sa mga pangunahing layunin ng opensiba ng Rusya ngayong tag-init ang pagsakop sa Pokrovsk. Ganoon katindi ang determinasyon ng leader ng Rusya na makakamit ang layuning yon. Kaya naglaan siya ng mahigit 10,000 sundalo ng Rusya para maisakatuparan ito. Ayon kay Commander-in-Chief Oleksandr Syrskyi, gumagamit ang mga sundalo ng total infiltration tactics para sirain ang depensa ng Ukraine.
Ito ay nagpapakita ng pagbabago sa tradisyonal na taktika ng Rusya sa pag-atake sa depensa ng Ukraine. Mas maliit at mas mabilis ang infiltration units kaysa sa infantry at mechanized units, kaya mas mahirap silang harapin ng Ukraine. Sa Pokrovsk malapit sa Dobropilia, napatunayang epektibo ang estratehiyang iyon. Oo, hirap ang Russia dahil walang suporta ang infiltrator groups nila bago makapaghanda ang Ukraine ng depensa. Pero ito ay isang taktika na gumagana sa ilang antas. Kaya dapat asahan ng Ukraine na gugugol sila ng karamihan sa mga susunod na buwan sa pakikitungo sa mga infiltrator na ito sa paligid ng Pokrovsk. Tiyak na hindi makukuha ni Putin ang Pokrovsk bago matapos ang tag-init. Ilang araw na lang ang natitira sa Agosto. Mabilis ding nabawi ang ilang tagumpay ng tropang Russia sa direksyong Pokrovsk, halos kasabay ng kanilang pagkamit. Mukhang natuklasan ng Ukraine ang isang estratehiya kung saan sila ay naglalagay ng mga patibong para sa mga sumasalakay na Ruso. Pagpasok ng mga grupong sumasalakay, agad silang sinasalakay sa gilid, pinalilibutan, at hinahadlangan. Maaaring magsimula tayong makakita ng Ukraine na aktibong inaakit ang Russia na sakupin ang maliliit na pamayanan para lang magawa nila ang katulad na tugon sa nangyari malapit sa Dobropilia nitong mga nakaraang araw. Hindi luluwag ang presyon sa paligid ng Pokrovsk. Maaaring napilitan si Putin amining di masakop ng Russia ang lungsod bago matapos ang tag-init, pero nais pa rin niya itong makuha. Ang tanong ngayon, mababasag ba ang depensa ng Ukraine? O mauubusan ng mahigit 10,000 sundalo si Putin na inilaan niya para sakupin ang Pokrovsk? Wala tayong magagawa kundi maghintay at tingnan kung ano ang magiging sagot. Posibleng maubos ang tao sa Russia dahil sa mabagal nilang pagsakop sa teritoryo ng Ukraine. Mahalaga para sa Russia ang bawat kilometro kwadrado na kanilang nakukuha. Halos wasak na ni Putin ang Russia kapalit ng 0.97% ng Ukraine na nasakop sa loob ng 3 taon. Alamin pa ang iba pang detalye at kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa Russia sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga pinakabagong kaganapan sa at paligid ng Pokrovsk. At salamat, gaya ng dati, sa inyong panonood.